Eto mga sir, magto-troubleshoot tayo ng version three. Na kabago-bago pa ata ito. Ano? Ilang kilometer na ba? Susi mga tropa. Oh, baba pa lang nito, five thousand. Tapos, laging sinasabi, sigunyal daw ang problema. Pantry nga natin kung totoo. Ayan, oh. Check niyo yung tunog. Okay, patayin na natin kasi kawawa yung motor. Yan, hatol ko dyan mga sir, ay, uh, hindi yan sigunyal mga sir. Nasa maaring uh, mali yung pagkakagawa dyan, lalong-lalo na yung tensioner, rocker arm, saka yung sprocket cam. Yan, para makita natin, buksan natin to. Sigunyal kasi yung hatol nila dito. Oh, may wallet, may lamang isang milyon. Puro sigunyal, sigunyal. Ang hatol. Nakalas na ba yung makina nito?
Ha?
Natap overhaul na ba?
Ano daw, King?
Nakalas na yung makina nito?
Sa ibang mekaniko po kasi, dinala ng ano. Tapos pinalitan niya ng hubs. Pero yan, bago yan. Dinaan na lang. Nasabay lang, baka daw yan.
Ah, bago to. Naka-prepare na. Nakalas na pala to. Yun ang baba, ano?
Hindi, hindi daw, hindi ko kasi mapatino ng ibang mekaniko.
Kasi, ganito na daw yung problema nito. Kaso nga lang, hindi daw mapatino. Kaya ngayon, check natin kung bakit maingay ito. Para, kwan, makita ni sir. Kasi yung nagdala ng motor ay uh, kaibigan ni sir na may-ari ng motor. Kaya video natin para makita rin kung ano yung gagawin sa motor na to. At uh, kapag ganito kababa yung kilometer, version to mga sir, sa upo lang naman totally pumangit. Siguro nakakalmot ng pusa kaya pumangit. Kapag ka mga ganyan ang problema, huwag kayong basta-basta magpapabukas ng makina kaagad-agad. Pinaka-importante, chinecheck nyo muna yung mga basic step tulad nung rocker arm, tensioner. Yan, yun muna yung kwan. Kasi iba naman yung tunog ng connecting rod at uh, sigunyal. Yung kalampag, iba yun. Side bearing daw kasi yung tinutukoy dito mga sir na problema. Kaya napadayo pa si sir. Pasa nga pa. Patra ba? Saan, saan pa galing ito?
Valenzuela po yun.
Valenzuela.
Valenzuela, layo.
Oh, Valenzuela pa si sir. Nilalamove na lang to kasi uh, nakausap ko na ito na, na, na huwag nang gamitin. Mas maganda isakay na lang para hindi dumami yung problema. Kasi sa tunugan pa lang mga sir ay uh, kakaiba na. Medyo hindi kaaya-ayang tunog, nakakaawa.
Ano lang, oh.
Una natin gagawin, siyempre uh, basic uh, step muna. Tatanggalin natin yung tensioner. Kasi parang nagpalit na rin ng tensioner to. Iba na yung tensioner niya. Parang yung tensioner nito yung nabibili sa Shopee. Tensioner, tapos check natin yung ano, yung rocker arm. Ayan yung muna yung gagawin natin. Nabuksan na ba ito? Parang hindi pa yata eh.
Oo, oh, bossing. Yun nga, tinanggal nga yung ano, tin tinignan ko ang sa taas.
Nabuk Ito, binuksan itong black? Hindi naman.
Ay, hindi. Yung taas lang.
Ay, hindi ba? Tama yan, tama yan. Na hindi nabuksan. Kasi baba lang ng kilometer tapos bubuksan ka agad. Ugaliin nyo maglagay ng ano ha, mga sir ha, ng basahan dun sa kuwan, butas ng intake natin. Baka mamaya malaglagan ng ano, ng kahit na katiting lang na dumi o di kaya maliit na bakal, pagsisimula ng maraming gastos. Kaya takpan nyo na lang. Check natin, tensioner, unang-una. Mm-hmm. Kaya umangat kagad yung tensioner, ibig sabihin goods yan. Aftermarket ito. Pero may mga aftermarket na matibay naman gamitin. Ayan. Kasi spring, parang ito na, iba-iba na. Pero parang hindi maganda na gamitin. Sige mamaya, check natin ito mamaya.
Hindi na yung kita ng sa
Ayan. Sunod natin yung ano, cover. Check natin yung sprocket cam, baka maluwag. Isa rin yan mga sir sa nagiging problema ng version three. Kahit sa version two, ayan, ayan lagi ang kadalasan. Hindi mali yung ano. Ito, oh, tama sir, kinis. Tapos, ito yung laging nagiging problema ni version three, kaya kakaiba yung tunog na kahit saan na nagpapagawa si sir, na pagbibenta na pati si Gunyal, ito lang yung problema niya, no? Yan, dapat walang ganyan mga sir. Tinanggal natin yung tensioner para malaman mo. Yung ganitong play, hindi po yan normal. Pero yung play na up and down, up and down, normal yan kasi walang nagtutulak na tensioner. Pero yung side by side, mas malala ito, muntikan na itong masira, mga sir. Pag nakalas yan, magsasalubong na yung balbula sa piston. Maaaring tumukod yung balbula sa piston or mabubutas yung piston. Yan, kadalasan problema. Kaya tatanggalin natin yung water pump. Water pump, radiator, para maigpitan natin yan. Sana yung tornilyo andyan pa.
Tapos napapansin ko, <laughs> hindi pa naibalik ng maayos.
Hindi na ayos.
Ito dito. Halatado naman eh, kasi madumi na eh. Hindi tulad dito nung tinanggal ito. Yan, makinis oh. Tanggalin natin yung ano, water pa mga sir para maigpitan natin. Pinalitan na pala ito ng camshaft. Tapos, wala pang one hundred, ano, parang fifty meters to, one hundred meters. Umingay na naman daw. Tapos, kunting higpit lang. Umingay uli. Double check natin kung ano yung naging problema nito. Yan, tapos tornilyo niya sa water, water cam, cam joint. Ito, ang liit. O, tingnan nyo dito, ginamit to. Hmm, ang liit, kunting-kunti lang. Malayo dun sa standard na medyo may kakabaan. Mamaya, hanapan natin yan. five thousand pa rin yung kilometer nito mga sir. Tapos, tingnan natin yung tornilyo nung ano, baka napalitan din. Hmm, ba? Luwag. Tama naman yan. Mukhang iba na yata yung tornilyo eh. Parang Phillips screw na ata eh.
Pang battery ito eh.
Pang battery na yata eh. Tanggalin mo.
Check mo nga yan.
<laughs>
Baka kaya bumabalik eh.
Eh, balik ng balik yan. Nilagay pang battery eh. Alam nyo naman yung ginagamit nating tornilyo sa battery. Mahinang ano yun na bakal eh. Hindi tulad ng kulay itim na Allen wrench. Talagang yun ang matibay. Kahit anong gawin mo, hindi babalik at babalik.
Hindi na natin ng buo ng buo. Anong nilagay?
Tanggalin muna natin.
Namin
<laughs> Tingnan nyo nilagay oh. Ito oh. Hindi ito pwede. Pang battery ito oh. Pang sa mga kwan-kwan lang to eh. Hindi mo makikita na maayos to. Pang naputol to, yari ang makina. Hindi ito ang original. Hmm. Nagkabit ka na lang din naman. Hindi mo pa nilubos-lubos na pinaganda.
battery ng motor.
Eh. Oo, oh, sa battery ng ano eh, motor eh. Sa battery yan. Tornilyo sa battery. Ganon din sa isa.
Kaya lumuluwag.
Kaya lumuluwag. Hmm, tanggalin natin yung kulay yung isa. Hmm. Hirap pa naman magtanggal. Ito oh. Oh, lost thread na. Ayun oh. Oh, kahit anong gawin mag-ikpit dyan, kung ordinaryong tornilyo, basura. Oh, eh, dapat di yun.
Yung sa battery yun eh.
Ah.
Ay, hinanapan natin ang tornilyo, yung mga stock natin dyan. Kaso, wala akong yung stock mismo na Allen wrench. Ang meron akong available, yung para dito. At least, magandang klase yun mga sir, yun ang dito. Yung tornilyo na yan.
Yan, makunat yan. Kaya magandang klase yan. Yan ang ilalagay natin kaysa naman dito. Sana nga hindi lost thread yung camshaft niya para hindi mapagastos si sir. Kaya itatry muna natin. Huwag kayo maglalagay ng pagdating sa cams, kung nawala, pabili nyo na si customer. Mura lang naman to sa Honda eh. O sa ano, bilhin nyo sa auto supply, mas maganda. Huwag nyo lalagyan ng ito, pang battery. Ang iksi pa. Kasi kawawa yung customer natin. Buti nga hindi naputol yan. Buti nga hindi nagsalubong yung piston. Tsaka ano, yung balbula. O di napagastos yung customer natin. Oh, salita. Pakita mo natin. Ito yung gagamitin natin mga sir, ha? Tornilyo. Yan. Original yan. Sa tatak pa lang dyan sa ibabaw, parehas nito. Hmm. Yan, original. Tapos mas mahaba ng konti yan mga sir.
Yung start na.
Yan. Mas makunat yan para makikita natin mabuti. Ayan, iba na yan eh. Pang kinahuyan din yata ito. five thousand tapos masisira spark plug cap. Kaya nga eh, baliktad eh. Sige, ikabit mo muna yan. Sana hindi na yung camshaft. Yung pinagtutornilyuhan. Para hindi mapagastos ng malaki ito si sir. Magandang klase mga sir yung nilagay natin tornilyo ha, yung stock doon. Kasi ganyan din naman ang ginagawa namin kapag ka once na na-loose thread, yung dito, yung ginagawa namin, yung doon sa kabila. Yun.
Bayaw ka nga mag-ito daw.
Ganyan na yung pinapabili namin. Kung wala kaming ganon. Ayan. Eh, kita na natin mga sir para maibalik na natin yung ano, water pump.
Ayan.
Ina, tinitipid daw. Sabi ko, hindi naman tinitipid yan sa papakalayo naman sa sigunya niyan. Pinipilit niya kasi bossing. Sa sigunya sa ilalim.
Na,
Eh yung, di ba, matik naman na yun, iba yung tunog ng bearing.
eh ba yung tunog ng sigunyal? Grabe naman to, sigunyal kaagad, five thousand pa lang.
Nasaan sa...
Hmm, sige, mamaya, ibalik natin yan. Kung, kung totoong sigunyal ba. Yung problema niyan. Pero malabo sa sigunyal yan.
Pero okay pa yung
Kaya pansin nyo kanina, hindi ko na siya binirit pagdating dito. Kunting pandar lang, tinigil na natin kaagad. Dahil uh, kunting-kunti na lang, talagang pipitaw na yung ano, sprocket cam. Hindi, pagka binirit ko parang ganon, hindi sa amin naabutan. Kaya pagka ganon yung ingay ng motor nyo mga sir, huwag nyo na ituloy. Para hindi kayo mapagastos ng malaki.
Wala, lost thread. Lost thread yung baba. Wala, wala, alanganin yan. Huwag na ituloy. Hindi napagastos si sir. Bibili tayo ng cams.
May cams ba kayo, bossing?
Oo, kaso may kamahalan nga lang.
Magkano?
one plus yan.
Basta magkano?
Mga one six, one seven, ganyan. Hindi natin kasi alam kung magkano yung price kasi wala akong stock niyan. Papakuha natin sa kabila. Paano yung presyo ng kabila? Kaya yun din ang bibigay ko sa iyo. Kaso nga lang, may delivery charge.
Sige, boss. Sige, bossing.
Yan, lost thread. Pagastos si sir. Dahil sa tornilyo na ito. Dahil dito, ayan.
Yun lang.
Hmm. Dahil dyan, oh.
Yun lang, bossing.
Oo. Yan. Kasi kung hahayaan lang natin na ganyan,
Baka may replacement na sila, bossing.
ng cams, tingnan mo nga yung mga cams natin dyan, na, uh, kuwan.
Naka. Baka may replacement. Bossing, papatak lang din kasi yan.
Okay, good news. At uh, hindi tayo napabili ng cam shop. Yan, nakuha sa higpit. At uh, masisigurado ko naman na sure ball yan dahil ako naghigpit niyan. Tumutunog naman kapag hinihigpitan. Tsaka hindi kasi pwedeng uh, ordinaryong tornilyo kasi yan mga sir dahil maaaring maputol. Yan ang isa sa mga ano, sa mga dapat uh, tatandaan natin, dapat uh, goods yung tornilyong nilalagay pagdating sa loob ng makina. Tapos pakita mo nga ano, kinayod. Ayan, oh, kinayod oh. Dahil dun sa natanggal na tornilyo, lumuwag. Okay, balik na natin yung kanyang water pump. Tapos paandarin natin kung nagbago ba o hindi. Tapos silipin natin yung kanyang valve clearance kung standard pa ba yung sukat na ten, ten twenty-four. Yan. Ito na mga sir, ibalik na natin yung water pump. Naigpitan na. At dapat wala siyang play na ganyan. Ha. Ito, stable na siya. Tapos sa valve clearance naman, ayan, maluwag. Malayo yan sa uh, zero point zero ten. Kaya, susunod up natin. Ibabalik natin sa ano, sa standard. Kapag kasi hindi natin ginawa yan, malagitik naman. Nawala yung kakaibang sounds, pero yung lagitik, andyan. Dahil sa maluwag yung kanyang ano, valve clearance. Yan, sukatin natin. Ayan, okay na ito mga sir, ha. Naikutan na natin. Ayan, ang goods na. Tapos, balik natin yung ano, cover. Ayan, tapos, testing natin panda rin. Ng mabilisan kasi walang radiator. Ayan. Hmm. Diba, nawala?
Ano mo, baka singaw yung gasket. Singaw. Hmm, ayan mga sir, oh. Diba, nawala yung ingay?
Diba? Nawala na.
Kasi fifty meters lang daw yung tinatakbo, bumalik sa ingay. Ibabalik yun dahil lang ginamit. Phillips screw. Hmm?
Pwede.
Yung. Yung. Iikon mo. Ibalik mo. Baka mag-overheat. Ang dami kasi mga clamp na hindi na binalik sa dati. Yan, pakita mo yan. <laughs> Labos mo sa kas, ano, sa may-ari. <laughs> Mali yung ginamit na tornilyo. Tornilyo pang battery. Tapos dinukot lang. Hindi mo mahihigpitan ng maayos. Eh, balik na yung radiator at nagkasali na tayo ng coolant. Tingnan niyo yung tunog niya ngayon mga sa smooth na. Kasi sabi ni sir, eh, ipapahatak na daw tong motor na to. Kumbaga, nadismaya na. Dahil kabago-bago, eh, gumastos na raw siya ng malaki. Kung ano-ano nga na daw yung sinasabi ng una niyang pinagtinginan, na yun pala ang problema. Ayan, tumahimik na yung makina. Ayan, naka-sir na yan. Kung i-dispose nyo na, isasaula nyo na to sa kanila. Ayan, oh. Ganda lang tunog ng makina, oh. Nagpapaingay lang naman ito.
Oo, sir, lagi mo na naririnig na tunog yan.
Yun lang.
May moto ata motor.
Ayan, oh, smooth na. Kaya yun ang una-una nyo i-check mga sir, ha. Tensioner, rocker arm, tapos yung cam sprocket. Yun lang naman pagdating dun sa ganong tunugan. Pag lagitik, tensioner, rocker arm lang. Pag may kakaibang gargar, maaaring maluwag na yung sprocket cam. Kapag ganong kalala na yung tunog, huwag nyo na gamitin. Dahil dadami yung gastos nyo dyan.
Obserba mo yung katabi mo. Sino katabi mo nagpapaandar.
Tensioner. Yun, bumili ako ng tensioner panibago.
Hindi naman tensioner. Sayang yung tensioner.
Kasi ang ginawa namin na din boss, yung tinanggal lang yung water pump. Diba yung pangalawang back job?
Oo.
Hinigpitan lang nila ng ano, ginanon lang oh.
Ng Phillips ko.
Hmm. Eh, hindi ko naman alam kung sino yung pinakasagad nun.
<laughs> Kaya nainigpitan namin yan. Talagang yung higpit namin. Talagang tutunog talaga yung tornilyo eh sa pagkahigpit eh. Ganun dapat. Dapat control mo din pag sobrang higpit. At ganoon naman kaliit. Lalo kung hindi magandang yung tornilyo ginamit mo, mababali. Pero pagka maganda yung tornilyo, hindi yan mababali. Saktong-sakto yan.
Okay, balik mo natin. Okay na. Para marotis mo kung sa pag-ikot mo ba eh matatanggal yung ating ano, nilagay na tornilyo. Kasi gano'n na nangyari kay ano, doon sa unang pinagpagawa niya. Eh, paano mo naman hindi matatang, uh, ano, hindi matatanggal? Pinanghigpit, Phillips screw, ganito lang kalaki yung Phillips screw ang pinaghigpit. Siyempre, yun ang papasok dyan, eh, ganitong kalaki lang eh. Eh, hindi mo mahigpit talaga ng ganung tubo yan. Kaya iingay yan, saglit lang. Tulad nga ng pagkasabi ni sir, siya ang nagpagawa nito eh. Pina-start lang daw ng ganito, tumunog na raw ng ano, na hindi pa nga ginagamit, hindi pa nga sinasakyan yung motor, umingay na agad. Hindi na, kulong. Huwag magtago, hindi ka naman si McDo. Hindi ka naman si Jollibee. Yan, kaya ko binibirit mga sir para makita din ni sir na okay yung ginawa natin. Okay. Balik mo na. Tapos rotate mo sa labas, paikutin mo yung ulo mo. Okay na to mga sir, goods na goods na. Pero titesting muna natin sa labas.
Para ma-upload yan, bossing. Para ma...
Ayan, naibalik na natin yung upuan. Labas naman natin. Para may uh, matesting natin. Hindi maganda yung throttle, ano niya, grip.
May pang-retrad ba kayo dyan, bossing?
Wala eh. Pag side mirror, wala.
Meron kasi, ano.
Ayan, testing natin. Para makita natin. Kasi hindi pa nga daw ito nasasakyan. Oh, tumakbo ng fifty meters ay uh, umingay yung makina.
Kami, pero may... Madali ka, Sam!
Yan, dito siya galing, dito siya lalabas. Tingnan natin kung umingay. Medyo malayo yung inikutan nito. Ah, testing mo din yan. Para ano, Sir Paul.
Wala bang huli dyan, bossing?
Wala. Ikot ka lang.
May hams din ha. Baka mama, bakbakin mo.
Kaya nga, yung,
Ano ano yan?
Hindi, hindi.
ah, kabisado niya yan. May hams dyan. <laughs> Ano, okay na.
Patak mo na.
Pahatak mo na. <laughs> Pwede mo na ipahatak. <laughs> Yan, goods na yan mga sir.